Hindi naman na siya basag. Kung pakikinggan mo siya, ayan o. Okay naman na. Okay, magandang araw. May gagawin tayo ngayon, isang Bluetooth speaker, ayan, na JBL ang tatak. Ayan. Ang kuwan nito, maandar naman na yan, may power. Sabi nung may-ari, nagkukuwan daw siya, basag daw ang tunog. Yun ang sabi ng may-ari, basag daw. Ayan, shoutout nga pala sa may-ari nito, kay Archie Del Rosario, ayan, ng Barangay Balanoy, La Paz, Tarlac. Shoutout na rin tayo sa mga kapwa natin technician. Ayan, shoutout tayo kay Raiden the Explorer. At shoutout din kay Tingan Hamada. Shoutout kay JT Rewinding. At shoutout din kay West Jojotech Electronics. Shoutout kay Ortec TV Official. Shoutout kay Electro Gintech. Shoutout din kay Claudimir Santos. At shoutout kay Andy Rabino o kay Master. Shoutout din kay Jamyag TV. Shoutout din kay Marco Francis. Ayan. Ayan guys, subukan natin siyang testingin sa Bluetooth. Ayan o. Naka na siya sa Bluetooth. Patugtog tayo ng music. Tingnan natin kung talagang basag nga. Ayan. Ayan guys, basag nga siya. Ayan o. Ayan guys, basag ang tunog niya. Ngayon, subukan natin siyang baklasin. Ito, hindi naman to talaga ang speaker niyan. Hingahan lang yan magkabilang dulo. Ang speaker niya nandito. Dito, alam ko sa tagiliran yan eh.
Paano masabi?
Natin, ito, para malaman natin kung ano ba talaga ang sira. Eh guys, ganito ang pagbabaklas nito. Turuan ko kayo kung paano siya baklasin. Ayan. Ayan, bumuka na oh.
Nice.
Yun. Tapos sa kabila, ganun din. Ayan. Susukitin nyo lang siya. Ayan. Yan. Tanggal na. Dahan-dahan.
Galing, ha?
Yun.
<clears throat> Ayan guys, naalis na natin yung cover. Ito na, tanggal na. <clears throat> Ayan, ganyan na siya ngayon. Ayan na itsura niya. Ngayon, ito yung speaker niya. Ayan. O, ayun. May palagay ko speaker lang ang problema nito. Kaya lang ang problema, wala tayong pamalit.
Parang may problema ka.
I-repair na pala siya, eh, no? Ayan. Baka punit na, ni-repair na lang. Subukan natin tignan to, kasi ni-repair na nga siya, eh, no? Makikita ninyo. Wasak na. Pagka hindi makakuha sa repair to, papalitan, kaya lang mahirapan tayo, wala tayo available nito. Ay guys, subukan muna natin baklasin. Tapos tingnan natin kung kaya pang i-repair. Na baklas na natin tong speaker niya, ito. Hindi pa pala nabaklas, naiangat lang. Ayan. Laki ng magnet, oh, kung makikita nyo. Ayan, oh. Laki. Double magnet.
Hindi, wow.
Halos kasing laki niya yung bunganga niya nung magnet. Kaya kailangan ganito din ang makikita natin na speaker. Subukan natin tong tanggalin. Pinakat na lang ng ano, oh. Itong mahirap dito, guys. Yan. Tanggalin natin tong mga dinikit nilang, pinagdidikit nilang ano ba to. Tignan natin kung kaya pang i-repair. Kasi mas mahirap nagre-repair ng maliit kaysa sa malaki.
Di totoo yan.
Ayan guys, kahit siguro sinong ano dyan, technician. Guys, tanggalin muna natin dito sa may clip. Itong clip niya. Tenga. Tenga. Para makapag-repair tayo ng maayos kasi ito lang naman i-repair natin. Itong speaker lang mismo na to. Tatabi muna natin tong Bluetooth speaker. <clears throat> Eh guys, ito na ang re-repair natin.
Ayan. Meron siyang alsa na oh, makikita nyo. Punit na yung dahon niya dito sa gilid.
Sige na, ang tagal mo eh.
Ito, dahil pirat nga yung gilid, eh, makikita niya meron siyang siwang sa gilid. Gumupit ako ng ganito. Mga dahon din siya ng speaker o cone din ng speaker. Kaya lang medyo malalaki nga lang. Ngayon, gugupitin natin, saka natin lalagay dito sa may gilid. Ayan, saka natin siya ididikit ng rugby. Ayan guys, siguro di ko na maipapakita sa inyo kung paano ko siya idikit kasi madali lang naman siya idikit. Didikit lang naman natin siya ng rugby. Pag nayari na, pag okay na siya, saka ko lang ipakita sa inyo uli kasi cellphone natin nalolobat na.
A few moments later.
Ito na yung speaker na nire-repair natin kahapon. Hindi ko pa siya kinakabit kahapon kasi dinikit ko pa lang. Hindi ko na ipakita sa inyo kung paano ko siya dinikit. Gawa nung nalobat nga yung cellphone natin. Ayan, dinikit ko siya. Ito. Ang ginawa ko dyan, yung gumupit ako ng ganito, paper cone. To, explain ko na lang sa inyo kung paano ko ginawa. Yung sirang paper cone ng speaker na malaki, pinaglumaan na. <coughs> Ginupit ko pabilog. Tapos, gumupit ako uli ng pabilog na binigyan ko siya ng butas. Yung maliit lang, mga makitid lang. Saka ko, di ko siya ginupit na, ay di ko siya nilagay ng buo na pabilog. Kasi pag nilagay mo ng buo yung bilog, hindi malalapat dito kasi patimbulos to eh. Yung cone ng speaker. Ngayon, ang ginawa ko, pinutol-putol ko siya. Hinati-hati ko para mailagay ko siya, maipakat ko siya dito. Nilagay ko rugby. Ayan, pinakatan ko ng rugby. Eh, rugby, matagal matuyo. Kaya ngayon ko pa lang siya ikakabit. Ngayon pa lang siya natuyo. Ayan guys, okay na siya. Ayan oh.
Bright na bright ka talaga.
Mas mainam to kaysa doon sa ginamit nilang tape kahapon. Yung kinabit nila na tinanggal natin. Ayan guys, subukan natin siya ilagay dito sa bahay niya at patugtugin natin kung basag pa yung sounds. Para malaman natin kung basag pa ba.
Yan. Ngayon, naikabit na natin. Subukan natin testingin. Patugtugin natin.
Lamang ang aking buhay dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty mo.
Yan. Ayan guys, okay na siya. Hindi naman na siya basag.
Napakatindi sa tingin kaya nakikita halos niyayanig ang buo kong katawan.
Kung pakikinggan mo siya, ayan oh.
Di malaman kung ano ang gagawin, halos magkanda
Okay naman na. Maayos naman na yung tunog niya.
Kaya nga, ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Ayan guys, ganyan lang pagre-repair ng ganitong Bluetooth speaker na kung wala tayong pamalit na speaker, repair lang. Ayun, pwede naman siya. Pwede naman siyang i-repair. Ayan guys, sana may na-share akong konting idea sa may mga ganitong Bluetooth speaker.